Curious, ayon po sa Protestanteng ito, walang papa sa tunay na iglesia. Ano kaya katotohanan po dito? Tingnan po natin ang video na ito.
Walang papa sa loob ng tunay na iglesia. Ang tunay na iglesia ng Diyos ay wala pong opisina ng papa, mga kapatid. Kaya kung ang inyong kinaaaniban na iglesia ay mayroong nangangasiwang papa, pinakamataas pa na nangangasiwa sa inyo, ang inyong iglesia ay hindi po tunay na iglesia. Kaya kayo po ay marapat nang umalis sa iglesia niyan dahil ang tunay na iglesia ng Diyos ay walang opisina ng papa o walang papa na inilagay ang Diyos sa kanyang tunay na iglesia. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba ay propeta, at ang mga iba ay ebanghelista, at ang mga iba ay pastor at mga guro. Ayan, napakaliwanag po mga kapatid na ang nandoon sa tunay na iglesia ng Diyos na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ay apostol, propeta, guro, ebanghelista, mga pastor, mga kapatid. Wala pong papa doon o kaya pari. No? Kaya kung yung iglesia nyo ay pinangangasiwaan ng papa, pari, kardinal, hindi po yan ang tunay na iglesia ng Diyos. Yan po ay iglesyang tayo ng tao. Iba ang balangkas doon sa tunay na iglesia, mga kapatid.
Okay, ito pong tugon natin. Noong October 20, 2022 ay nagdeklara ng debate ang Vatican. Invited po ang lahat against the primacy of St. Peter. Sa darating na October 20, 2023 ay mag-iisang taon na ang invitation sa lahat ng matatapang at matatalino against the primacy of St. Peter. Ngunit hanggang sa ngayon ay hanggang sa social media lamang nagpapakita ng gilas ang mga anti-Katoliko. Ang paniniwala po sa primacy of the Bishop of Rome ay nag-ugat na sa banal na kasulatan. Ang espesyal na karakter ni San Pedro at ang kanyang ministeryo ay naging malinaw nang palitan ni Jesus ang pangalan na Simon na Pedro. At ito nga po ay mababasa natin sa John chapter 1 verse 42. At ipinagkaloob sa kanya ang mga susi sa kaharian at ang kapangyarihang kalagan at igapos. Na mababasa naman natin sa Matthew 16 verse 18 to 19. Bininyagan ng Panginoong Hesus si San Pedro ng natatanging misyon na pangalagaan ang kawan, ang iglesyang itinatag nito. Na mababasa naman natin sa John chapter 21 verse 17. Binigyan ng Panginoong Hesus si Pedro ng espesyal na otoridad na magturo, mamahala at magpabanal sa buong simbahan. Na siyang sinasabi naman sa John chapter 21 verse 17. Pinatutunayan ng kasulatan ang natatanging papel ni San Pedro sa maraming paraan. Siya ang unang binanggit sa bawat listahan ng mga apostol, kahit na hindi siya ang unang apostol na tinawag ni Kristo. Siya na nga ang nagmumungkahi ng isang halalan upang matukoy ang kahalili ni Judas, na nangyari noon sa Acts chapter 1 verse 15. Pinangunahan ni San Pedro ang unang apostolic sermon sa Pentecostes na siyang nagresulta ng pagdami ng miyembro sa simbahan. At siya ang unang apostol na gumawa ng himala sa pangalan ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang pagpapagaling sa pilay sa labas ng templo. Si San Pedro din po ay ginagabayan ng Holy Spirit, katulad ng sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga apostoles bago po ito umakyat sa langit. Noong nagkaroon ng suliranin na dinulog sa kay San Pedro sa mga elders ng simbahan, sino nga ba ang namumuno doon?
Sino nga ba ang pinakikinggan o tumatayong overseer sa simbahan? Makikita po natin sa mga bersikulo na ito na si San Pedro pa rin. Nagkaroon ng kaayusan ng pagpupulong noong magsalita na si San Pedro. Isa po ito sa patunay na natatangi talaga ang papel ni San Pedro sa simbahan. Now, hindi pa ba ito malinaw na si San Pedro ay Pope? Kayo na rin po ang makapagsasabi nito. Now, pag-usapan naman natin ang etymology ng Pope upang mas maunawaan po natin kung bakit nagkaroon ng office ng Santo Papa sa Iglesia. Ano nga ba ang pinagmulan ng Pope? Sinasabi pala dito sa Oxford Languages na ang Pope ay nanggaling sa Greek word na papas, meaning father, at nabuo mula sa Greek word na papas, meaning bishop, patriarch. Ayon pala sa etymology ng Pope, ito ay bishop. Ang tanong, wala nga bang bishop ang tunay na tatag ng ating Panginoong Hesus na simbahan? Ayon po sa mga Seventh-day Adventists sa kanilang article, ganito po ang pagkaunawa nila sa bishop. The term bishop means overseer. Overseer daw ang term na bishop ayon po sa mga SDA. Now, magandang alamin ito, ang tunay na kahulugan nito sa mga tunay talaga na may alam. Ayon po sa sinabi ni Steve Weidenkopf, the primacy of the Bishop of Rome in his universal jurisdiction was acknowledged in the early church as evidenced by the Epistle of St. Clement written before 100 AD. At dagdag pa nga sa sinasabi ni Steve Weidenkopf, by intervening in an internal matter of Christian community other than his own in Rome, Clement exercised the universal primacy of the successor to St. Peter. You see, kinikilala po kahit na ang mga unang Kristiyano. At kahit sa ibang mga libro ay ito rin po ang sinasabi. According po sa referensyang ito, the Catholic Church was founded by Jesus Christ who named Peter the first vicar. Malinaw naman pala mga kapatid na suportado ng history ang pagiging Pope ni St. Peter. At wala namang legit na history books ang makakapagsabi na mali ito. Take note, first century na ang ating mga references na ginagamit. Pero alam naman po natin na hindi talaga nila ito tatanggapin. Dahil kung tatanggapin man nila ito, ay baka magiging Katoliko na sila. Now, ipagpatuloy po natin. Sabi pa rin ni Steve Weidenkopf, the letters of St. Ignatius of Antioch, written in the early 2nd century AD, provide proof that what the Catholic Church teaches today is what was taught by the early Church, including belief in the Trinity, incarnation, the primacy of the successor to St. Peter. You see? Yan po, malinaw, mga ka-curious, ang pagiging Pope ni St. Peter pala ay talagang katuruan mula sa mga early Christians. At maaari nyo rin po matingnan ang mga libro na ito na nagpapatunay din ng Peter's primacy, ang kanyang papel bilang unang Santo Papa.
Tandaan po natin, ang mga umatake sa Simbahang Katoliko ay patuloy pa rin sa kanilang walang kabuluhang argumento. Nangangatwiran sila na ang modernong Simbahang Katoliko ay lubhang naiiba sa early Christian. Yan po ay sobrang mali. Ipinakita naman po natin sa mga referensyang ginamit natin na kung ano po ang itinuturo ng simbahan ngayon ay ganun rin po ang itinuturo noong unang mga Kristiyano. At ang nanotice po natin, ang mga panunuligsa sa early Christian noon ay siya rin namang ginagaya ng mga nagsusulputang sektang Protestante ngayon sa simbahan. Sariling paniniwala lamang ang kanilang gustong paniwalaan. At ito pa talaga ang kanilang itinuturo sa mga tao ngayon. Yan po ay napakadelikado. Tama nga naman ang sabi ni San Pablo sa kanyang ikalawang sulat kay Timoteo, sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa mga wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang itinuturo, kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan, sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga alamat. Kaya mga curious, talagang napakahalaga po ang papel ni St. Peter sa ating simbahan, sa simbahang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. At napakamali po na sabihin na ang tunay na simbahan or ang iglesia ng Diyos ay walang papa. Yan po ay talagang mali. Taliwas po yan sa kanilang sinasabi. Masasabi natin na hindi tunay ang isang simbahan kung walang Santo Papa. Yan po ang katotohanan. Ayan mga ka-curious, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share. I-share niyo po sa mga kakilala ninyo upang mas lumawak pa ang maabot natin. And please don't forget to follow and subscribe ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang maipagpatuloy po natin ang mga gawain na ito at mas marami pa ang matulungan ng ating ginagawang evangelization. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Nagagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page. At of course, sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. So please support din po natin yung mga kasamahan natin, no, na patuloy rin po sa pagtatanggol ng ating simbahan, sa pagtulong din po sa ating simbahan sa pagpapalaganap ng katotohanan, at patuloy pa rin na nag-aaral at nagbibigay ng mga kasagutan sa mga kapatid natin na may mga katanungan. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia.
Hello, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mr. Curious. See you.
Good day, everyone. Please support the page of Mr. Curious dahil marami kayong matutuhan. Okay, God bless.
Hello po, as a choir member, ako po si Linuel Iligo Bagaw. Nangihikayat sa inyo upang suportahan pa natin ang Mr. Curious Catholic upang marami po tayong matutunan. Ako po, marami po akong natutunan sa page na yan at naway suportahan po natin lahat, mga ka-curious. Yun lang po.
Magandang umaga po. Ako po si Rodel Palek, isang lay minister dito sa St. John the Baptist. Ini-encourage po ko po kayo na manood sa Mr. Curious Catholic, na manood sa vlog na ito dahil makaturo sa mga dagdag kaalaman sa ating Panginoong Hesus. See you and God bless.
Hello, ako po si Brother Romel Galia. Member po ako ng Divine Mercy at taga-Aklan po ako. Palagi akong nanonood kay Mr. Curious Catholic at dami akong natutunan doon. No, kayo, mag-follow din kayo.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.